Okay, you, you take care, baby.
Sakay kami ng bangka, paabot. Punta kami dun sa
Hindi yan sa mana.
Hello, good morning. Napakalamig. Ayan, oh, hi, hi. Grabe ang lamig. Sobrang lamig. Mag-aalas otso na pero hindi pa siya ganun ka, ka tawag dito, ka umaga. Alas siyete pa lang. Uh. Nasubo kami kasi akala namin tag-init dito. So, wala kaming dalang uh, ma- uh, makapal na jacket. Tapos walang ano, gloves, wala, wala ring bonnet. Kasi nga akala namin tag-init dito. Yung pala, taglamig na pala dito sa Taiwan. Ayan. Aga pa lang namamasyal na. Sobrang lawak na sulit. Napakalawak ko. As in, grabe. Napakalawak. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, ang laki nito. Ayan, sobrang laki niya. Pero kung sa video parang maliit lang, pero sobrang laki. Mas lalo na to. Napakalaki, grabe. Ayan, pati rin to. Ayun. Ayan. Pati din dun, oh. Ayan. Sobrang laki din yan. Sa video lang kasi, maliit tingnan. Pero pag sa personal, napakalaki. <laughs> Oh, nahilo na ako.
Hi guys, we're here at Disneyland. Hello, hello. Ayan, ang daming tao. Ang init. Pero hindi naman sobrang init. Let's go inside na.